Pag-usapan natin ang rehearsal ng KimPau para bukas sa kanilang performance. Makikita mo na ang ebidensya ng KimPau na talagang sila ay magkasama at hindi naghihiwalay kahit sa kanilang production. Kahit sa upuan ay talagang hindi nauubusan ng kwento ang dalawa dahil sa pagkamiss nila sa isa't isa.
Welcome to Crom Cee Story.
Kanina nga lang ay nagkaroon ng rehearsal ang lahat ng ASAP artist para ipakita ang magandang performance sa mga taga-California. Kaya naman natagalan sila sa preparation kasi gusto nila ay bongga. Pabor sa KimPau kasi makakapag-usap sila sa kanilang buhay-buhay, pati sa kanilang status sa isa't isa. Mapapansin sa picture na nakatingin si Kimmy sa nagpicture sa kanila. Kasi nga nahuli sila na magko-holding hands kaya dali-daling napahawak na lang si Pau sa kanyang bulsa sa may C P. Natuwa ang fans, sabi ni Merlinda Derpo. Panatag na, nice to see you. Sana magkaroon kayo ng movie. True story, love life nyong dalawa. Siguro aapaw ang sinihan kahit na buong taon pang palabas, marami pa rin manonood sa inyo. Exciting. Sabi naman ni Juby Beneto, every time I see you, it's feel me happy. I love you, KimPau. Forever, sana hanggang dulo kayo pa rin. I pray for that. Sabi naman ni Louie Nervous, sweet naman, daming kwento ni Kimmy, na-miss ang isa't isa. Good listener naman ang Pau the Pogi. Sabi naman ni Pilisa, abangan. Cute, cute, Shika KimPau. Smile, cute, very natural ang saya. Makahappy, umaapaw ang chemistry ng KimPau. Sobrang in love sila sa isa't isa. Kaya naman pati si Darren ay hindi napigilan ng kilig sa dalawa. Yan lang ang chika. Kung kinilig kayo ay mag-comment ka. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank